Magandang araw sa inyong lahat mga idol. So ngayong araw eh, share ko sa inyo kung paano natin maiwasan yung uh, langaw sa ating ala, sa ating kulungan ng mga broiler chicken o sa inyong kulungan mga idol, o sa inyong poultry house. Kung meron kayong poultry house mga idol, nag-alaga kayong manok. Ito yung way natin para maiwasan yung langaw natin at saka mabahong amoy idol na ating kulungan. Ang binibigay natin dito ay rice hull mga idol. Ito. Yung rice hull natin ay ito idol, yung ipa. Or sa English rice hull, ito yung balat ng bigas na ginigiling. Okay? So pwede kayo magkuha doon at uh, maghingi para ilagay dito sa ating broiler house. Okay? Kasi medyo mga amoy idol pag yung ipot nila ay dumadami na. Okay? So gagawin nyo lang ay ilagay nyo lang dito sa taas yung rice hull, no? Ayan, tapos pag makita nyo na medyo basa na, so laghan nyo ulit sa taas ng ano, ng rice hull dito sa taas para yung sa taas naman ng ipot na yon madry ulit mga idol. So yun ang gagawin nyo, no? Cycle lang yun para maiwasan yung amoy at langaw dito sa kulungan natin. Kasi pag maraming langaw idol, so mapupunta yan sa ibang kabay-bahay. At pag may amoy naman, so mapektuhan yan idol yung uh, mga kapitbahay natin kasi uh, medyo mabaho na.
So yun. At ito lang yung style ng kulungan natin, no? So kaliwa kanan. Yan. Meron tayo sa gitna. Yan. Dito. At dito. So yun lang mga farmers. Maraming salamat sa inyong lahat. God bless us all. Happy farming. Na meron kayong natutunan sa atin sa pag-alaga ng broiler chicken at nga ba ng ating tamang gawin para maiwasan natin yung langaw at saka mabahong amoy. Yun lang. Maraming salamat sa inyong lahat. God bless us all. Happy farming mga idol.